Sarap talaga ng sabaw pag taglamig guys. Kaya ayan, naisipan ko din magluto ng tinola para may sabaw tayo. At eto na nga guys. So, dahil magluluto tayo ng tinola, mamimitas tayo ng ating ampalaya. Ito yung masarap na sahog sa tinola guys. Naalala ko pa nung nanganak ako, palaging ganito pinapaulam ng nanay ko. Kaya dito tayo sa garden ni Tatang, mamimitas tayo ng isang bunga lang ng ampalaya guys. Tapos mga dahon-dahon na at talbos, ganyan. Para naman masarap yung ating tinola. Kung may papaya lang sana, papaya ang isasahog natin. Dahil may ampalaya guys, hindi naman masyadong mapait. Basta pag kumulo yan, hanguin mo na agad sa sabaw. So, ayan guys, dahil nakakatuwa mamitas, ang mga ampalaya dito guys ay maninipis ang dahon. Kahit magulang na yung dahon niya, maninipis pa rin siya. So, pwede pa rin siyang isahog. Hindi guys sa Pinas na kapag ano na eh, makakapal na yung dahon, tapos magaspang, tapos mapait na mapait. Dito guys, hindi. Kaya napakasarap pitasin. O, di ba? Kikita nyo guys, ang dami ng pinagkuhanan ng dahon kasi kahit dun sa pinakamatandang dahon niya eh, mura pa rin ang itsura at saka manipis kasi, kaya hindi halatang matanda na. Kaya ayan lahat yan ng pwede guys, kukunin. Tapos dalawang klase yung ampalayang tanim ni Tatang, may ampalayang puti at saka yung green. Yung green na green na magaspang, yan ang mapait na mapait. Pero itong puti masarap to guys. Pero akala mo mura pa, matanda na pala kasi nga matigas na yung buto, parang malapit nang mahinog. Pero guys, din man yung daming bunga, 'di ba? Sa susunod, magigisa naman tayo ng ampalaya na may kamatis kasi sayang naman pag nahinog lang siya. Ayan guys, nakakuha na ako ng sakto na lang sa isasahog naming tinola namin. So, paglabas natin ng garden guys, ila-lock natin yung pinaka-gate ng garden kasi pwedeng pumasok si Lola pag nakabukas yan. Kasi maglalaro siya dun sa mga halaman ni Tatang. Ayan guys, oh, di ba? Naghihintay na nga si Lola, oh. Good morning, Lola. Ayan, mainit na kaya ganyan. Nagpapaaraw. Ito lahat guys yung nakuha natin. Ayan, pinakita ko din kay Tatang yung nakuha ko. Sinabi ko isa lang yung nakuha kong bunga. Sabi niya, naghanap daw siya ng bunga pero wala daw siyang nakita. Kasi guys, nakatago yung iba, hindi siya nakakulumbitin sa sapa. Ito na nga guys, dahil may nakita din akong malunggay ni Tatang doon na isang puno, kumuha ako ng tatlong tangkay. O, diba?
So, tatlong tangkay lang muna kasi hindi pa siya masyadong malago. O, 'di ba? Masarap kasi 'to, masustansya. Maraming benefits sa ating katawan. Kaya kapag may malunggay kayo, mag-ulam kayo ng malunggay, guys. Isahog nyo sa mga ulam nyo kasi madaming benefits ang malunggay sa ating katawan. O, 'di ba? Kompleto na ang aming pangtinola, may malunggay at may ampalaya na siya, guys. O, ayan, sisimulan na natin hugasan. Binabad ko yan ng asin na may tubig para tanggal lahat kung may uod man siya o lahat ng dumi, matatanggal siya, guys. Ito na nga yung manok, guys, ang lalaki ng hiwa kaya yung isang part ng thigh hinati ko pa. So ngayon, magigisa na tayo. Kukunin natin yung mantika. Konti lang yung ilalagay natin. At saka papainitin muna natin. Mainit na yan, saka ko nilagyan ng ano. Konti lang yung nilagay kong luya, pero dadagdagan ko yan mamaya para mabango at malalasahan natin yung luya talaga. Ayan. Ang ginawa ko sa manok, guys, binuhusan ko yan ng mainit na tubig dahil mainit na dun sa may gripo, dun ko na lang siya nilagyan ng mainit na tubig para tanggal lahat ng lansa at saka yung parang may dugo-dugo pa. So, gigisa lang natin, guys, ganyan lang, bawang, sibuyas at luya. Saka na natin ilalagay yung anlalaking legs kasi ayoko naman ng hiwain yan para isang tao, isang hiwa na, oh, 'di ba? Yung thighs, ginawa kong dalawang hiwa kasi ang lalaki, guys. So, ganyan lang ang pagluto, guys. Sangko-sangkutsa lang, hangu-hanguin lang, ganyan lang ako magluto. Tapos, para hindi iwas lansa daw, lalagyan mo ng patis habang sinasangkutsa. Ganon ang diskarte, guys, o technique para hindi malansa yung manok. Lagyan mo ng patis konti habang ginigisa. To, paigain mo siya konti, tapos hanggang mag-brown, ganyan, lagyan mo rin ng paminta. Tapos, syempre, nung nag-brown na, nilagyan ko na ng sabaw. Kanda terbang sabaw, guys, parang isang barko kasi syempre tinola yan. So, kailangan natin ng maraming sabaw kasi maghihigop tayo para medyo pagpawisan naman kasi lagi na lang giniginaw ang ating pakiramdam. Ay, ito na nga, guys. So, hindi ko na naisipang ipagtabi si Norbin ng sabaw kasi mapait. Pero nung kumain kami, guys, hindi naman niya nalasahan yung masyadong pait kasi bago pa pumait ng pumait ang sabaw, pinagtabi ko na o sineparate ko na yung dahon para hindi siya mababad masyado sa sabaw, para hindi mapait. Ganun lang ang gawin nyo, guys. Gayahin yung ginawa ko para hindi masyadong mapait. I-set aside mo yung ampalaya. Dahil marami pa kaming bahaw, guys, yun muna ang pinainit ko sa microwave. O, yun na lang ang kakainin namin. Kapag kulang, nagsaing din naman kami ng bagong saing. Kaya ayan, guys, let's eat. May mangga din kaming hinog. Kain na. Ayan si Norbin kumakain.